Sir Idol, magandang araw po. Hingi po sana ako ng kahit kunting tulong lang po, Sir Idol, para sa mga anak ko. Nangailangan po ako ng kahit pangpuhunan lang po ng magtitinda po ng tuyo. Dahil wala po kasi akong trabaho, sir, eh. Sana po matulungan niyo po ako sa hinihiling ko sa inyo. Dahil wala po talaga akong mapagkuhaan ngayon sa pang-araw-araw ng mga anak ko. Maraming salamat po, Idol.
Opo.
Sir, magandang hapon.
At
Magandang hapon po, Idol.
Nasaan po si Mrs.?
Hiwalay po kasi kami, Idol eh.
Anong nangyari?
Na hindi makatiis sa kahirapan.
Iniwanan kayo dahil ayaw niyang maranasan yung hirap sa buhay.
Baka ganun.
Kayo po'y construction worker.
Opo, sir.
Kaya lang wala kayo mapag-iwanan sa mga bata, hindi niyo magawa yung pagiging construction worker.
Opo, sir eh.
So wala nagbabantay sa mga bata. Gusto mo sama-sama na kayo, magtinda ka na sa palengke kasama yung mga bata.
Opo.
Pero dapat yung mga bata kasi nag-aaral.
Pumasok naman po to, sir. Kaso na, pahinto-hinto po kasi.
Okay.
Kasi wala pong maghatid sa school. Nag-extra po ako ng pagkain namin.
So may karanasan po kayo sa pagtitinda.
Opo, sir. Yun po ang pinagkukuhaan ko po pang araw-araw namin.
Ah, ngayon nagtitinda po kayo.
Oo, nagkiangkat lang po ako.
kumbaga namumuhunan siya, Idol Raffy.
Angkat. Ano po yung tinitinda niyo po?
Mga ano, mga tuyo po, sir.
Magkano pong kinikita niyo sa pagtitinda ng tuyo? Sa palengke po.
Nung nagtitinda po ako, mga kumikita po ako ng 300 kasi angkat lang po ako, sir. Yung
Pag hindi angkat po sir, kung sa inyo yung puhunan, magkano yan?
hindi ko po alam, sir, yung ano eh, kasi ang kinukuha ko po sa doon sa may amo ko, 3,000 po ang isang kahon. Kailangan mailabas ko yun, mabayaran ko yun.
Magkano po yung malinis na sa inyo doon?
May ano po ako doon, mga 500 o 400.
Malinis na.
Opo.
Pero kung kayo pong namuhunan, mas malaki pa.
Mayroon po. Oh.
Okay. Magkano po yung puhunan?
Dati ko kasi ng amo po, nagtatanong ako, 5,000 daw, nag-umpisa siya sa 5,000. Tapos, opo.
5,000. Noon yon. Kung 10,000 pwede na.
Pwedeng pwede yun, sir. Huwag galing sa inyo po.
Ang alang sa mga bata. Sige. Saan pa kayo galing yan, sir?
San Pedro po, idol.
Laguna?
Opo.
Ihatid natin si sir. So, saan po kayo tinda, sir? Saan palengke?
Nag-ano po ako sa mga tindahan, mga talipapa po, iniikot ko po. Opo.
Naglalako lang po siya, Idol Raffy.
Ah.
Opo, so parang gusto po ni tatay kung mabibigyan po siya is ilalako niya lang din po.
Opo.
Ayan. Ayan po. 10,000. Tapos tayo, dapat yung mga bata nag-aral, ano?
Opo, idol.
Okay. So, meron na po kayong puhunan.
Salamat, idol.
Okay, okay na yan.
Maraming salamat. Talaga pong pinangarap ko itong makaharap kayo. Kasi ikaw lang po alam. Alam ko talaga, ikaw lang ang makakatulong sa akin.
Salamat naman po sa inyong tiwala, tay.
Maraming salamat, idol.
So, magkano po pamasahe niyo papunta rito?
Ano lang naman po, idol, 77 sa bus po. Bali, dalawa lang pong binabayaran ko.
So, sabihin kita, 1,000 sa pamasahe. Ayan.
Laking tulong na po ito, idol.
Okay.
Maraming salamat po, idol.
Sige. So, pag kayo po ay naglalako ng tuyo, eh, saan po naiwan yung mga bata?
Minsan po sa kapitbahay ko, ano na lang, binabayaran ko na lang po sa pag-uwi ko.
Ah, okay.
Opo.
Mabait naman po yung kapitbahay.
Mababait po sila, idol.
Mapagkatiwalaan naman po na hindi sila sasaktan.
Opo. Hindi po, mababait po sila. Sila nga po ang ano, yung sila po ang dahilan kaya po ako nakalapit sa inyo. Wala po kasi yung cellphone na, idol eh. Parang nakiano lang ako sa kanila.
Wala kang cellphone. Lahat ng tao sa Pilipinas may cellphone. Kayo wala.
<laughs> Wala eh. Wala talaga eh.
Ano nangyari sa luma yung cellphone dati?
May cellphone po kasi ako nun, sir. Nanhiniram po ng asawa ko. Eh, hindi na niya binalik sa akin.
Tangayin. Anong klase ng cellphone yon?
<laughs> Murahin lang naman yun, sir. Yung ano ba yun? Yung pinakamurang cellphone.
Ano nga po pinakamura?
Yung Noemi ba yun?
Nokia?
Ano?
Realme.
Magkano po?
1.5 lang bili ko nun eh.
2,000 sa cellphone. Okay, may cellphone ka na, sir. Sir, piliin yung cellphone niya, sir, ha?
Salamat, idol.
Kailangan yun para sa pagninegosyo. Tatawag kayo dun sa mga kliyente ninyo.
Opo.
Parating na ako dyan, magkano orderin mo sa mga suki ninyo, kailangan yung cellphone. So, 2,000, pwede na.
Maraming salamat, idol.
Imi, okay. Basta pangako sa akin, sir, mag-aral yung mga bata, ha?
Pinapapasok ko naman po, idol. Putol-putol yung pag-aaral nila kasi wala po kasi maghahatid eh.
Oh, gusto magsalita. Gusto magsalita. Ano pangalan mo?
Alena.
Alela. Eh, anong grade ka na?
Hindi ko.
Kinder po.
Oh, magaling. Kinder po. Oh. Eh, yung isa, anong pangalan?
Are.
Alex. Oh, siya parang siya spokesperson. <laughs> Alex. Si Alex, anong grade?
Di po po yan nag-aaral.
Oh, bakit di pa siya nag-aaral? Ano nangyari?
Di po po yan nagsasalita.
Kagabi, anong pagkain nyo?
Gulay lang po.
Huwag mong nilalang ang gulay. Okay yun. Gulay ang kinakain ko. Eh, kaninang almusal, ano?
Mga tinapay.
Tinapay. Sa tanghali, gusto mo kumain ng hamburger? Oh, nangisita. Anong klaseng hamburger gusto mo? Anong gusto mo? Chicken o hamburger?
Burger na lang?
<laughs>
Ah, oh, pang hamburger ni tatay. Bigyan mo ng hamburger. Oh, tay. Ah, samahan niyo sila tatay dyan sa ano, sa kapitbahay na
Idol, salamat.
Opo.
hamburger. Bigyan sila ng spaghetti at saka chicken. Spaghetti at saka chicken, okay sa inyo? Okay na sa...
Kaya naman, burger na lang.
Burger na lang. <laughs> Oh, may barya pa yan tay, ha? So, bigyan sila ng hamburger pareho. Saka yung pasakyan sila na maayos, ano?
Opo.
Na para siguro i-grab na lang.
Opo.
Kaya naman yun. Okay? Sige tay, salamat po sa pagpunta. Salamat po sa pagtiwala. Basta yung mga bata gusto ko po mag-aral, ha?
Salamat po, idol. Maraming salamat.
Salamat naman tay. Opo.
Maraming, maraming malaking tulong to sa akin, idol.
Opo, opo. From time to time, i-update niyo po ako doon sa negosyo ninyo. Lalo po yung kalagayan ng mga bata. Ano po, concern po ako sa mga bata.
Opo, idol.
Sige, mabuhay po kayo tay. Ingat po.
Salamat po, idol. Ma'am, maraming salamat po, ma'am.
Okay.
Salamat po, ma'am.
Sige, ingat po tay. Sige.
Maraming salamat po.
Salamat po. Thank you, sir.
Opo.